You know, so paano ba install ang 4-pin CDI sa CT100 Bajaj? So napaka-basic lang. Panoorin po ang video hanggang dulo at nang malaman nyo paano install. CT100, marami na daw nagastos dito pero hindi mapatino yung andar. Okay, so nagpalit na daw ng carburetor. Iniwan na po dito, mga 3 days na dito, 4 days. So ang problema, maandar na. Maandar naman kaso palyado. Sige, start. Hindi makatakbo. Delyung Works! Like and share. Low RPM. Swerte nga ngayon, nagtaka kami, napaandar namin na wala pang pinapalitan. So sinakay na lang dito, kolong-kolong. Yun, no? Okay, so unang tetestingin, testingin natin power supply. Sige. Baklas. Tingnan natin power supply. Sige. Oh, mahina. Sige, sige. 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 Alright, so sobrang hina. Ngayon, testingin natin CDI. Baka pinalitan to ng CDI na hindi compatible. Ayun, stock pa naman CDI niya. Ayun, stock pa po yung CDI niya. Alright, stock pa. So, duda ko dito, primary na to. Kung stock pa yung CDI. Hindi rin naman naka-choke. Okay, so naka-release na yung kable. Okay. Okay. So, goods naman siya. Testingin natin. Baklasin muna yung upuan para makuha natin yung CDI niya kung original pa. Pero nasilip ko na, kulay blue pa. So alam ko, ang Bajaj CT100, original na CDI nito, kulay blue pa. Alright. So kung ganun kahina yung kuryente, so wag ka na magtaka, ang motor palyado, mahirap start. Tumitirik. Okay, tama. So original pa. Stock CDI pa siya. Ayun o, Bajaj. Alright. So ngayon, testingin natin kung malakas yung primary. So ano yung tetestingin ng primary dito? Ang testing ng primary dito, tingin ka dyan. So ito pong kulay pula. Okay. So ito yung primary supply. So kiskis natin by actual pag walang multitester kung gaano kalakas ang kuryente. O baklasin muna to. Ngayon, pag mahina ang spark nito, mas maganda rito para hindi na tayo magbaklas doon at mas matibay. 4-pin CDI na natin siya. Okay? Sige, kick natin kuryente. By actual. Patay muna natin ilaw para makita nyo.
Sige. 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 Aroy. Sige. Yun, no? So, papanin natin yung liwanag. Yan, sige. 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 Okay. Alright. So, mahina na po. Base sa experience natin. Sige. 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 Okay, so base sa experience natin po, mahina na to. Okay, so paano ba yung 4pin to? Napaka-basic lang po. So kuha tayong 4pin CDI, tapos po 4pin na natin to. O balik na natin tong socket nito. Yung kagandahan ng CT100, di mo na kailangan magpalit ng socket. Plug and play lang tong CDI na to. Tapos, i-convert na lang yung isang supply nito papunta sa DC. Okay, so tuturo ko. Kuha tayo ng CDI. Okay, so ayan po, 4pin CDI na gamit natin, no? Yun, no? Okay, so paano pa install? So napaka-basic lang. Sige, salpak. Ngayon, ang kagandahan nito, sa may socket CDI, plug and play lang. Itong CDI na lifan 110. Okay, so yun po, salpakan lang. So pagdating dito, magba-battery drive na. So paano siya ba-battery drive? Conversion. So dito sa may stator, manggagaling sa magneto, hilahin nyo lang to. Sige, baklas. Ayun. So okay, ito yon. So ngayon, kukunin lang dyan yung kulay wire na kulay pula. Ayan po, wire na kulay pula ito. Okay, ngayon, dahil dito tayo sa taas, so socket kukunin natin. Ito yung nanggagaling sa stator. Dahil nga mahina na yun, so dito tayo kukuha. Alright, so baklasin tong kulay wire na pula dito, tanggalin dito sa socket, tapos i-connect natin sa DC. Alright, so pagkita ko anong kulay dito, accessories, anong kulay na accessories ng CT100 para mag-supply dun ng 12 volts. Okay, ayan po. So itong kulay pula na to, tanggalin natin dito sa socket. Sige. So ngayon, alin nga ba sa dalang wire na to? Yun nga, gaya ng sabi ko, Delta City Bajaj 100. Pag susi mo, magsusupply ng accessories ng 12 volts. Ito po yung kulay niya. Kulay brown. Okay? Ngayon, itap lang natin dito yan. So, matic to. Pagka-tap mo dito, magsusupply na to ng 12 volts papunta sa CDI. Ayusin. Okay, so first attempt, testingin natin. Before and after, kung gaano kalakas ang kuryente. Sige ako. Okay. Yun, no? Alright, okay. So, patayin natin ilaw. Sige. Yun, no? Napakalakas. Alright, okay. Testing natin. Oh, kanya mga lods, ha. Napakalayo po. Yun, no? Alright. Okay, so lagay muna natin si Kwako, tapos revolusyon. Sige, si Kwako. Pero andar na, kita niyo naman, mandar na kanina. Okay.
Yun, no? Okay. So ngayon, napakaganda na po. Adjust minor. So ngayon, dahil malakas na yung kuryente, pwede na natin itong itono ng mababa na hindi ba mamamatay, yung magandang tono. Tapos kung mapapansin nyo, pangit pa yung minor. So kalasin muna natin yung spark plug nito, baka malayo. Ay baka malapit, nakadikit. Para matono ng magandang magandang minor. Yan o, kung mapapansin nyo ang minor niya. Okay, so gumanda na. Okay, so kumuha tayo pang spark plug. So yan po, spark plug. Gaya ng sabi ko, so dati mahina yung kuryente, dinikit lang po para umandar. Alright, dahil ngayon, dahil malakas na yung power supply nito, adjust na natin to na talim ng lagari, gap. Alright. Pas konti. Pas ng konti, pwede pa to. Tingnan natin. Okay, so goods na to. Pagkaka-minor na to ng napakaganda. Alright. Okay, so nalagay na natin spark plug, tas tono na lang karburador. So pinagawa na to. You know, one click oh. So napakaganda po ng CDI, no limit. Oh. Kasi makina, natataranta. Ngayon, itotono na lang yung idle, minor, tapos yung IRI, para mabalance ang mabuti. So paano ba yan? I-adjust lang yung IRI. Subukan saksak, luwag. Sa magandang minor, compatible. Tapos adjust lang sa IRI. Yan, okay. So adjust sa minor, adjust sa IRI, kunin yung napakagandang minor. Okay, so yun na mga lods. Kita nyo, literal na tunog badya, minor badya. Alright. Yun oh. So dating walang minor, mataas ang minor, mahirap i-start. So ngayon po, napakaganda na. Alright. O, patayin natin. Start natin ulit. Okay, oh, yun oh. So isang sipa lang, andar, napakaganda pa ng minor. Start ulit. Yun oh. Alright. Pangbi. Oh, kita mo? Ganyan ang battery operated. Patayin mo na, mahabol mo pa siya ng konti. Oh, yun oh. Okay. So ngayon, testing pa ng isang beses. Alright. O, revolution natin. Alright. So ngayon, itong CT100 na to na pinagawa na, hindi nila mapatino, kaya dinala dito sa atin. Binatak dito sa bahay. So ngayon, pinalitan na daw ng karburador.
Okay? So ngayon, one click lang po. Na-trace nga natin ang problema niya, stator. Ngayon, para hindi na tayo magpalit ng primary, so convert lang po ng 4pin CDI ha. Magandang klaseng brand na 4pin CDI. Okay? So ito po yon. Gusto nyo ganitong CDI? Okay po, so lagay natin ang link ng order ng CDI na to. Nasa comment section po ang link. Alright po. So yun lang po City Bajaj 100, mahirap start, mataas ang minor, palyado, di makatakbo. So talagang dinala na dito, sinakay na lang sa kolong-kolong. Problem solved.